Ano, anong hinihintay? Klaruhin natin yung ano, ano, anong, anong, ano.
Yung si... Nag-usap daw sir yung C U P namin sa ano ng...
Ano ng, anong, ano?
C U P po namin, si Major Bakian saka yung ano na army sir.
Ano? Sinong army?
Yung official na army.
Anong army?
Yung official nila po.
Sinong officer ng army?
Hindi ko po kilala sir. Yan ang sa relay sa amin ng Opo sir.
Then, after,
Opo sir.
okay? Ano, ano? Anong, oh.
Y- yun, ang- yun lang ang inaantay namin sir. Kung mayroon sir, papakabas namin sir.
Anong meron? Pag merong, anong katibayan yon?
May katibayan sir na galing po sa Comelec tsaka
Araw mga kabayan. Sa araw nga ng S K at barangay election, ay nag-viral ang video na umabot ng limang milyong views ng sagutan ng pulis at sundalo na sumugod sa botohan ay tuluyan ng sinampahan ng kasong violation of Article dalawampu't dalawa ng Omnibus Election Code Section dalawang daan at animnapu't isa ang isang Army official matapos na makialam ito sa ginagawang botohan sa Barangay Tubok ng bayan ng Malabang sa Lanao del Sur noong Lunes. Sa ulat mula sa Lanao del Sur Police Provincial Office, inirereklamo ng mga pulis na nagsilbing electoral board si Isa L T Jose Miguel Abellanosa na itinalagang Charlie Company Commander ng tatlumpu't dalawa N B Infantry Battalion ng Philippine Army alas sais ng gabi nitong Lunes, tatlong oras matapos naisara ang botohan sa nasabing lugar ay nakialam umano ang Army official at isa-isang tinanong ang chairman ng bawat presinto kung bakit hindi pa sila nagsisimula ng canvassing. Hindi rin umano nakasuot ng proper uniform si Abellanosa habang ito ay nagtatanong sa mga pulis na nagsilbing electoral board kung saan pinagbabantaan pa di umano ang mga ito dahil sa wala pang kautusan mula sa election officer ng bayan ng Malabang na si Miss Samira Omar ay hindi anya nagagawa ng mga pulis ang magbilang doon dahil naghihintay pa sila ng order mula dito. Nanindigan ang mga pulis na nagsilbing electoral board na lumabag sa batas si First Lieutenant Abellanosa kaya nagsampa ang mga ito ng reklamo at pinagpapaliwanag ang nasabing Army official. Tara't ating panoorin ulit ang nag-viral na video.
Galing kay Comelec. Okay. Sige, so si Comelec yung basis natin dito.
Hindi po ang team leader dito ha, may mas, mas, mas senior po dito.
Pero pag makapagbigay ako ng black and white, yun na yun.
Usapan namin.
Ah, okay. So black and white ha. Okay, klaro. Sino pa yung isang chairman na hindi pa nag...
Wala man, wala man ayaw dito, sir. Ang gusto namin yung
Hmm, eh, di, basta yung sa akin, black and white na yung sa akin, okay na yun. Yun, yun yung sa akin. Kay Comelec lang yung sa akin, di na ako mag...
Ano yung black and white, sir? Ano po yung black and white?
Yun yung color, sir. Black at saka white, sir ba?
Yung kailangan para
Sige ah. Boss. Okay. Sige, boss ha. Sino pa yung ayaw pa mag-counting dito? Sa precinct. Yung eight. Itong tubok eight, itong tubok seven. Nag-counting naman itong tubok seven.
kailangan lamang nila yung black and white para po masimulan yung uh, counting, mga kabrigada.
Tubok seven. Chairman.
Balik ka, chairman. Bilisan mo. Sino chairman dyan?
Okay. Ako, sir.
Bilisan mo. Ito na nga.
Ah, sir.
Titingin ko pa. Ay, counting na, hindi pa.
Hindi pa, sir.
Bakit hindi pa nag-count?
Kasi nagkuhan pa kami ng kuhan, uh, advice sa taas.
Advice sa taas.
Yes, sir. Kung mayroon naman magkuhan sa formal letter, o, o na formal letter na re- uh, request, sir, na pipirma ng kuhan, sinong official, talagang iano namin.
So, maka, so kung makakapagpakita ako ng black and white, okay. Okay, so pwede akong pumirma nun.
Yeah.
Official man ako.
Ah, okay. Okay, sir.
Okay.
Basta, okay, pirmahan mo na.
So, pag mapagpakita ako ng black and white, okay yun.
Yes, sir. Mm. Yes, sir, magpirma ako.
Okay.
Basta, yan.
Sino pa? Sino pa kaya mag-counting? Eight, seven. Sino pangalan mo?
Kapalan Junior.
Kapalan.
Junior.
Full name.
Jun, yun na nga, Junior Kapalan.
Junior Kapalan.
Ah.
Okay? Sige. Sino pa kaya mag-counting dito? Six. Chairman ng six. Ah, ikaw.
Oh, sir.
Six. Anong, ano dito, nag-counting na?
Wala pa po, sir. Kung inaantay namin yung ano ng kwan, sir.
Wala pa.
Wala pa po.
Hmm, bakit hindi pa nag-counting?
Hinihintay po namin yung ano ng... Kasi nung ano, sinabi nung kwan na tinawag.
Ano, ano ang hinihintay? Klaruhin natin yung ano, ano, anong, anong, ano.
Yung si... Nag-usap daw, sir, yung C U P namin sa ano ng...
Ano ng, anong, ano?
C U P po namin, si Major Bakian saka yung ano na army, sir.
Ano? Sinong army?
Yung official na army.
Anong army?
Yung official nila po.
Sinong officer ng army?
Hindi ko po kilala, sir. Yan ang sa release sa amin ng kwan.
Then, after,
Apo, sir. Apo, sir.
okay? Ano, ano? Anong, oh.
Y- yun, ang- yun lang ang inaantay namin, sir. Kung mayroon, sir, papakabas namin, sir.
Anong meron? Pag merong, anong katibayan yon?
May katibayan, sir, na galing po sa Comelec tsaka kung sa official na ano, sir.
So, ibig sabihin, papers.
Opo, sir. Opo, sir.
Ah, okay.
Opo, sir.
Good. Go box six, ha? Papers. Five. Chairman.
Katay, sir. Sir, sir, dito, sir.
Chairman.
Dito, sir.
Yan na yun. Fix na yun. Chairman ng five. Marika. Bilisan mo kayo, pabagal-bagal, nagugutom na ako. Chairman ng five, bilisan. Kakausapin ko lang. Bilisan mo. Sino chairman ng five? Chairman ng five.
Five, six, five, six, five, six ito.
What? Chairman ng five, bilisan. O, ano pa ba ang inaantay niyo dyan? Ako yung pupunta dyan, o kayo yung pupunta dito.
Sino pupunta? Ako o kayo? O, yan. Malinaw tayo. Anong pangalan mo, Chip?
Sampurna.
Ah, ah, ikaw yung pawala-wala kanina.
Wala, wala.
Isnat. Kilala kita. Nawala ka kanina, matagal kang dumating. Okay? Sampurna, di ba? Oh, bakit hindi ka, bakit hindi pa nag-start yung voting dito?
Ito na
Ay, yung counting.
Eh, hinahintay namin yung uh, order dun sa taas.
Ano?
Kayo nang uh, sabi ng mga kasama namin.
Ano, ano inintay?
Yung order ng Comelec.
Order ng Comelec.
Opo.
Anong order ng Comelec doon?
Na pwede mag, kung dito magkambas na basta order ng Comelec, dun kami makuha.
So, ibig sabihin, galing kay kanino? Kay, kay, galing kay Comelec.
Kay Comelec.
Sino yung Comelec natin yan? Election officer?
Yung Comelec dito sa Malabang ko.
Si, sino? Kilala mo? Hindi mo kilala? F B I ka, hindi mo kilala yung Comelec dito sa Malabang. Si Samira. Si Ma'am Samira, di ba? Oh, si Ma'am Samira, galing kay si Ma'am Samira. Okay. So, papel. Ang kailangan.
O papel.
Papel. Okay, klaro tayo ha. Tubok five. Pag makapagbigay ako ng papel ngayon, lugi kayo sa akin. four. Chairman ng four. Ay, ikaw yun.
Six, sir. fifty-six, sir. six, fifty-six, A B.
fifty-six.
fifty-six A, fifty-six B.
fifty-six A, fifty-six B. Okay, tubok four. Ikaw, Chairman Chief, di ba? Bakit hindi pa nag-start yung counting natin, Chief?
Ah, pag-review na lang po. Naka-video din yung uh, bot, bot, ano.
Mm-hmm.
Naka-review na, pag-review na lang po. Naka-video din yung bot na, ah,
Anong i-review ko? Exam? Ay, eh, ayusin natin. Anong i-review?
okay sir. Ha?
Anong i-review ko? Exam?
Wala akong sinabi na exact.
Ah, ano, ano nga i-review ko para malinaw tayo?
Nagtatali kami.
I-review ko yung
Video.
video ng
Naka-video, naka-video yung bot, uh, ano namin.
ah,
Uh, ano yan? Yung parties, both parties, sir.
oh, ng pero ano, mag-start na tayo if
Anong if, sir?
if may ano.
Wala akong sinabi mag-start tayo if.
So hindi tayo mag-start dito pala.
Hindi, nag-ano kami, sir. Nag, nag, nagtatali kami.
Ah, nagtatali na kayo.
Oo. Kahit eh, tanungin mo yung uh, itong both side ng kwan, uh, nag-ano dito, nag-WhatsApp dito.
Mm.
Oh, sila na lang yung tanungin niyo, sir.
Ah, nagtali na po kayo.
Opo.
Nag-start na kayo.
Hindi na kami, hindi nagtali na kwan yung, hindi, hindi.
Oh, nag-start naman pala to eh. Nag-start na kayo. Ng counting.
Nag-segregate lang kami, sir. Wala pang counting, sir. Segregate lang yung, ay, ginano, inano pa nila, sir.
Bakit di pa kayo nag-start ng counting?
Yung mga kasamahan ko, sinusulat nila yung mga, uh,
Ng? Ah, pero mag-i-start rin kayo ngayon.
oo sana, kung may, uh, kung sana kung natapos namin yung kwan, tali, or kwan.
Kung?
Eh, yung, ano yun?
Ano pa lang tayo, magtali pa.
Magtali pa lang. Hindi pa kami nakapagtali.
Anong tinatali niyo? Score? Ah, score ng basketball? O ano yan? Tali ng utang siguro?
Wala akong sinabi siya.
Oh. Chief, ganito ano, pag mag pag magbigay ako ng papel sa iyo from E O, mag-start ka ha?
Ah, basta may ano siya ng iyo.
Okay. Bingo.
Yun po, kasamang sir.
Bingo.